Arestado sa isang hotel sa Pasay ang isang lalaking gumagamit umano ng mga babaeng menor de edad sa malaswang gawain. Sa social media pa, naghahanap ng parokyano ang suspect para maibugaw ang mga babae. Ang mainit na balita hatid ni Katrina Son.
Huli sa isang entrapment operation na isinagawa ng mga CIDG sa isang kilalang hotel sa Pasay City, ang isang lalaking nambubugaw umano ng mga menor de edad na kababaihan. Kinilala ang sospek na si Jerry Aras, 40 taong gulang. Ayon sa mga otoridad, nagdala umano ang sospek ng dalawang babae na siyang ibinugaw nito. Isa dito ay menor de edad. Modus daw ng sospek na gamitin ang Facebook para makahanap ng kliyente at kinokontak ang mga ito sa pamamagitan ng text.
Napatunayan naman natin with two girls, 16 years old yung isa, yung isa ay 19 years old.
Matapos itong makumpirma ng mga pulis ay agad na hinuli ang sospek. Isinerve na rin ang search warrant sa bahay nito sa Barangay Commonwealth sa Quezon City. Dito kinumpiska ang ilang mga computer, laptop at ilang mga bagay na ginagamit sa pakikipagtalik. Ayon sa pamangkin ng sospek, maayos daw ang trabaho ng kanyang tito at bihira lang daw silang lumabas.
Tour guide lang po. Lalabas po kami bibili ng mga pang-araw-araw namin dito.
Na-rescue naman sa bahay ng sospek ang apat na mga bata kabilang na ang isang sanggol. Itinanggi naman ng sospek ang lahat ng paratang sa kanya.
Lahat po yan ay allegation lamang. Ako mo po ay tumulong lamang. Lahat ng natulungan ko pwede niyo matanong isa-isa mula noon hanggang ngayon.
Dagdag pa niya na pumunta lang daw sila sa hotel para makita ang mga dayuhang kaibigan nila.
I-invite ko sila. Ngayon, gusto nila na mag-enjoy. Gusto nila ng fun daw tonight.
Ayon naman sa mga otoridad ay umabot ng isang buwan ang ginawa nilang pagmamanman dito. Karamihan daw sa mga ibinubugaw ni Aras ay mga menor de edad. Isinagawa daw ang entrapment operation dahil sa sumbong ng isa sa mga biktima ng sospek na hinalay at binubugaw nito.
Clear ang violation ng Republic Act 9208, ito yung trafficking in person. Very clear din ang cyber law dahil nga nagpapadala siya ng mga iba't ibang pictures, na nude pictures. In relation lahat ito sa violation niya sa Republic Act 7610, yung child abuse. Yan.
Katrina Son, GMA News.